Magkukwent, magkukwento ng story. So, ah, uh, hindi ko al- ah, ah, uh, ano yan? Ano gagawin ko? Ah, uh, si Melon pala magkukwento ng horror story. Kay, pero, papakita ko muna yung gaming room ko. Let's go! Guys, ito gaming room ko. So, dyan ako naglalaro. Ayan. Ayan yung P C ko. Hindi na ako nag, ano, nag, nag, ano, wala lang, hindi na ako nagta-table kasi, ito na table ko. Kama. <laughs> So, so yan. Hihiga, ayan yung higaan ko. Minsan lang ako dito. Pag naglalaro lang ako dito. Pag naglalaro lang ako dito, ano lang, ah, uh, dito lang ako. Pero pag natutulog ako, sa kwarto ako. Kaya higa na ko. Good night. Gaming room ko. <laughs> So, yan. Sa start na mel- ni, ni Melon, kukwento yung story. Tara mga bata, kwento ko na yung story. Wait. Hala. Ay, saves ko pala yan. Huwag niyo makikita yung saves ko. Tara, kwento ko na. I- nandito yung phone ko. Isang araw, may Melon. Tas, may, na-meet niya yung kaibigan niya si, ano, Pumpkin. Sabi ni Pumpkin, Melon, laro, ma, pwede ba mag-sleep over sa bahay niyo? Eh, na, nawala ako eh. Sabi naman ni Melon, sige, masaya to. <laughs> Tas yun, mag-aano na sila, lalakad na sila, papunta sa bahay ni Melon. Tara, Melon, sabi ni Pumpkin. Tas si Melon, naglalakad na sila. Tas wait, sabi niya, Ano, magano tayo, camping tayo. Sige, sabi ni Melon, sige, sige. And few moments later, nawala. Sabi ni Melon, hala, nasa na tayo? Nawala tayo. Tapos sabi ni Pumpkin, hala, paano to? Wala tayong dalang flashlight. At may biglang, may biglang, biglang sumilip sa dilim. Tas si Pumpkin at si Melon napagulat. Ah! Sino yan? Ah, sino yan? Ah! Sino yun? Sino yun? Hala! Hala. Tas bigla nawala. Hala, ba't, ba't ano? Ba't ano, hala? Si, si, sino yun? Sabi ni Melon, hindi ko alam. Tapos sabi ni Pumpkin, sabi ni Pumpkin, wala tayong dalang flashlight, paano tayo makakasurvive all, ano dito? Ilang, ano, minutes or hours? Sabi ni Pumpkin, ay sabi ni Melon, hala, hindi ko alam, wala pa tayo pagkain. Sabi ni Pumpkin, ay oo nga, wala pa tayo pagkain. Tas, tinry ni Pumpkin sumilip doon, eh wala na siya makita. Tas tinry din ni Melon sumilip doon, bigla may tumulak sa kanya. Kaya, nagulat si Pumpkin, hala, hala, Melon, okay ka lang? Melon. Sabi ni Pumpkin, Melon, okay ka lang? Ala, may ads! Ay, wait lang. <laughs> Ah, sabi ni Mel, sabi ni Pumpkin, Melon, okay ka lang ba? Melon! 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 No! Melon! Tas, ayun. Hindi na siya nakasurvive at may, may kumuha sa kanya. May kumukuha sa kanya.
Tas bigla inano siya. Bigla siya ginanyan. Tas umalis na silang dalawa. Tas bigla sumama si Melon D and C U. C U. Guys, naano niyo na ba? Napakinggan niyo na ba yung kwento? May part two pa yun. May part two pa yun. Don't worry. And see you next time. Bye!